Okay, Money Popcorn. Tara, let's. First time sa San Juan na uh, Cuyapo, Nueva Ecija. At uh, medyo marami po kami. Nandito po tayo sa barangay nila classmate. At uh, may mga kasabay po tayo. Yung iba naka-van po ata. And uh, nakamotor itong mga kasama din natin, kagaya natin. So pauunahin natin sila dahil di, wala tayo, wala. Hindi natin kabisado yung kalsada. Kaya susunod tayo sa kanila. Let's go. Tayo na, Uncle! <laughs> Tara, let's, tara, let's. Nandito sa harap ko si kan si Kuya Ronnie. Yun, nandito pa pala sila kan sila Ate Kulot. Ayun na. Mapapansin, papansin nyo sa may harap mga ka-take care. Ma-fog. Tayan. <laughs> Foggy siya, foggy. So paunahin natin yung uh, grupo mga ka-take care boom para mas maganda. Yun. Let's go. At uh, sa harap po natin, ito po yung tinatawag nilang Libsong Lake ng uh, Cuyapo, Nueva Ecija. Napakaganda po ng view, kung mapapansin niyo po. Ayan po. So hindi natin alam kung ilang minuto talaga yung uh, biyahe mula dito hanggang sa pupuntahan natin. Dito na lang natin makikita mamaya sa pan, sa time duration ng ating uh, record. So nasa harap natin yung uh, mga pinsan ng ating classmate. Yun, let's go. Tayo muna kami natin. Ayun, napakaganda ng view. Uh, medyo foggy siya ngayon dahil uh, mapapansin niyo sa taas, uh, makulimlim. Hopefully hindi siya umulan para hindi mabasa ang ating bird. <laughs> Ayun, napansin natin mga ka-take care mo, may mga tupa sa harap, may mga sheep. Ayan, so parang nasa ibang bansa po tayo. <laughs> Ayan po, ilang uh, sheep ito, uh, apat, apat na tupa. Ayan, ang gaganda oh. Ay, lima ba? Ayun. So, nakakatuwa makakita ka ng mga tupa sa daan. Dahil nga syempre hindi tayo sanay na may mga tupa sa kalsada. Pero mas nakakatawa kung ngayon makita natin mga lion tsaka tigre sa kalsada. <laughs> Libre habol. And so, hindi ko talaga sigurado kung ilang uh, uh, minutes ang biyahe mula doon sa... So, doon po tayo dadaan sa kalsada na yon, pa pakaliwa po tayo.
So kakaliwa po tayo dito. All the way to uh, Barangay San Juan, Cuyapo, Nueva Ecija. This is my first time na makarating dito sa may uh, Kwan. And so mapapansin nyo sa harap, uh, semento siya. Pero sabi nila kanina ay uh, medyo may putik-putik daw, pero okay lang yun dahil matamas, mataas naman po itong motor. Aking pinakapaborito, kurbada. Pero syempre, kapag basa ang kalsada, kailangan mo mag-slow down. Yun. Uh, first time, first time dito. Ayan, uh, Barangay Bonifacio daw po itong uh, dinadaanan namin. Dito po nakatira si uh, uh, Bayaning uh, Andres. <laughs> Andres Bonifacio. Ayan, maganda po yung kalsada so far. So far, so far, may aso sa kalsada. Kailangan nating magdahan-dahan. Ayan, napakaganda ng uh, tanawin, no? Ito, may kurbada dito, paborito. Ito yung mga paborito kong mga klase ng kalsada, kurbada. Kurbada, kurbada. Bonifacio, Bonifacio. Ay! Bakit ganon? <laughs> So ito po yung papuntang uh, San Juan mga KaTakeCare Boom. Akala ko dediretso kami. So dito tayo papasok sa kalsada na to. Buti na lang di ko diniretso. <laughs> Eh, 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 eh. <laughs> Suma sumaba mo, sumaba. Uh, wala po tayong dapat ipag wala po tayong dap, wala po tayo dapat uh, ipag-alala dahil uh, sanay na po tayo sa mga ganitong uh, klase ng kalsada. Dahil dun po sa amin talagang nung una talagang maputik po. Kaya sanay na sanay na po tayo. So nandito na po tayo sa may part ng uh, uh, maputik na daan. Kaya dapat maging uh, uh, <laughs> balance po yung ating kamay dahil uh, yung mga ganitong klase po ng kalsada ay uh, iwasan po nating magpreno sa harap dahil napakadelikado po pag sa harap yung preno.
Yun, may gin- ginagawang kalsada rito. At uh, ilang buwan lamang po yung uh, bibilangin, siguradong uh, siguradong mapuputik yung uh, sapatos mo pag binaba mo. <laughs> Kapag huminto ka. Kagaya nga ng sabi kanina ni Ading Ariel, uh, putol-putol yung kalsada pero masaya, masaya siya. Ito yung mga klase ng kalsada na napaka-challenging at uh, nakaka-excite. Dito mo makikita kung gaano kahaba yung iyong pasensya. <laughs> Pero sa mga mahilig sa sports, ganito talaga yung hinahanap na klase ng kalsada. Ay, napakaganda ng view. Ayan oh, may mga kubo. At uh, may dalawang aso dito, babae at lalaki, alam na natin. <laughs> So ayun, may nakita tayo mga KaTakeCare Boom, ang ganda oh. Mapapansin nyo, may mga nakita tayong may, may nakita tayong mga klase ng uh, water lily siguro itong mga to, pink. Ang gaganda niya. So i-zoom in ko po siya para makita po natin. Ayan po. Ang gaganda oh. Nandito po siya sa sa fish pan actually. So may mga may kalabaw din na naliligo tsaka may mga pato po. Ayan po, ang ganda oh. Nandito na po tayo sa Barangay San Juan, uh, Cuyapo, Nueva Ecija. Ayan, so exciting yung uh, napakaganda po sa baba. Sarap magpicture.